Coffee time guys with Commander. Kakape kami. Kutsinta lang yung pares namin sa kape. Dito nga pala kami sa terrace guys. Kape ni Mrs. Kape lang muna kami sa terrace. Ang sarap magkape. <clears throat> Ito pala guys, ito yung nalipatan namin ano eh. Ito yung nalipatan namin bahay ni Mrs. dito sa Antipolo. Antipolo to eh. Ito kami. Nalilipat lang din namin kagabi, pagod. Nakahakot kami ng mga gamit. Nabili namin to eh. Ano lang to guys? Mura pa kabili namin ito. Almost sa half M. Half M lang.
Ah?
Half M lang guys yung pagkabili namin. Pero okay naman, worth it siya. Magandang klase naman. Nandito kami sa taas eh. Ayun yung sala namin. Ito yung pinakasala ng bahay namin guys eh. Yan. So okay rin na maluwag. Maluwag yung ano, yan yung dining area namin oh. Nandito kami guys sa ano, sa terrace. Dito kami sa terrace nagkakape kami ni Commander dito. Nabili namin to na kalahating M lang, pero pwede na. Parang naging bahay bakasyonan lang to kasi mayroon kaming bahay sa Pasig. Eh, ito naman, malayo kasi ito pag dito ka sa work. Pagka dito lang kami siguro Saturday, Sunday, pagka di off ni Commander, mga anak, mga bata. Pwede na.
Ang relaxing place.
Ang relaxing place talaga. Para ka lang, pagka day off mo, punta ka dito, para ka lang nagbakasyon sa Tagaytay, sa Baguio, mga ganun ba?
Malayo sa kabihasnan. Ganda dito.
Kabiasnan?
Ang ganda dito, guys. Ganda.
Ano ibig sabihin ng kabiasnan pala? Ano,
City.
maganda talaga. Relax na relax ka dito.
Amoy mo yung usok nung ano, province.
Parang may pag.
<laughs> Daming puno, guys. Iharap mo pa yung puno pa. Guys, tingnan mo guys ang puno, guys. Ang ganda.
Hindi kasi ito mabaliktad eh.
Sige, harap mo.
Ganda. Ganda na mapuno dito guys oh.
See? Diba guys? Fresh air.
Fresh air siya.
Probinsya.
Probinsyang probinsya talaga.
Probinsya guys. Galing.
Ang ganda. Ang may-ari kasi nito ng ibang bansa na parang binagsak presyo na lang niya sa amin. Binigay. Eh, kaibigan lang din kasi ni Mrs.
Yung mukha.
eh.
Ganda dito guys. Magmuni-muni. Yung ayaw mong ingay ng usok ng city.
Doon kami sa terrace ng muni-muni. Ayun tinapay oh. Slice bread. Hanap ako ng kanin.
Ngayon bata dito. Para ngayon pa lang.
Kunin ko. Koko. Ito mo.
Asa si May?
Sa'yo na to.
Ay, saan? Dito ko yung kutsinta ko. Guys, bye-bye guys.
Panghuli. Pwede kutsinta. Oh. Bakit nagbabay ka na?
Bye-bye.
Ayaw mo?
Live ba yan?
Hindi.
Hindi po live.
Video. Ay, dapat live, no?
Hindi na yan i-live mo.
Ha?
Sa baba.
Dito kayo tayo upo, nakaganon. <laughs> Eh, bye-bye guys. Maraming salamat.